Guys, good day! So pagkatapos ko kanina sa farm, dumiretso kami ni Mark dito. Kasama namin si Diday. Kasi i-check din natin yung bahay natin. Dahil syempre, nakakaano din, nakakabahala ba kasi 'di ba? Kasi sa amin, nafe-feel din namin, merong konting ano talaga, shake-shake dito sa amin. Pero eto, since nung mga nakaraang araw na lumilindol, syempre nababahala din kami. Kasi baka ano nang nangyari din dito, alam niyo na. So, dito kami ngayon kasi nagche-check-check. So, at the same time, meron din ginagawa dito ng aking kapatid. Ayan, my brother is here. My brother! Andito yung aking kapatid, meron siyang ginagawa dito. So, abangan na lang natin yan kung ano yung ginagawa niya dito. No? Andito na yung isa kong bunso. Ayan. Meron silang ginagawa dito. Ay, naglalagay ng bubong. Bumili din kami ng bubong, 3 piraso dyan. So, dito na tayo. Ayan si Diday. Ayan, gustong sumama. Sunday ngayon, di ba? So, ayan, nagche-check-check ako kanina. Kami ni Mark. Okay naman siya. Wala namang mga signs of dangerousness, char. And then, yung ginawa na lang nila Mark kanina is, ano, nagbakbak pa sila para sa mga outlet na mga gagawin. Ayan, may mga outlet na dito. And itong mga hollow blocks na mga tira. Ayan, hinarang namin dito sa pintuan na to para hindi makapasok yung gustong pumasok na mga intruders. Tapos, ayan, ang daming ginawa nila Mark dito ganina eh. Ayan siya, naglagay ng mga outlet dito din sa loob. Meron ding outlet. Ayan. Nagbakbak sila ba? Nagsilsil sila. Dito din, outlet din dito. Tapos, <clears throat> dito sa kabila, bali dalawa-dalawa yung outlet dito sa kada kwarto. So, isa. Asan ba yung isang outlet dito? Ito, ayun. Isa, dalawa. So, ito na yung itsura talaga ng bahay ngayon. Ayan, dito na din. Ayan, nagsilsil na sila Mark dito para sa mga outletan na ilalagay. Ayan. Ay, nakakakilabot yung lindol ng mga nakaraang araw eh. Ako talaga, hindi mawawala talaga sa aking isip na yun na nga, hindi natin alam. Pero pinagpe-pray ko talaga na sana walang mangyaring hindi maganda kasi ayun, hindi pa nga natapos, diba? Pero ang dami ng mga lindol-lindol na nagaganap dito sa ating Pilipinas. Dito din, ayan. Ano na nila yan. Yan, dyan na ilalagay yung mga ano natin. Ayan. So, yung ginagawa ni Manoy is para yan siya sa, basta malalaman ninyo kung para saan yan. Yung pinapanday nila dyan. O, pulidong-pulido pa naman yung ating mga poste, guys. Wala naman talaga siyang ano. Thank you, Lord. Thank you, Lord. I-protect mo lang kami lahat, Lord. Ang hirap talaga. Ang hirap pag nagpagawa ka ng bahay tapos may mga lindol-lindol na nangyayari. Kaya, ay, kailangan nating mag-ingat. So, yung ating muhon dito, guys, is eto. Pakita ko sa inyo yung muhon natin na kasi para ma-update kayo. Kasi matagal ko na itong pinakita eh. So, eto yung ay, muhon. Ayan siya. So, ito yung muhon natin. So, ito siya. Ayan, hanggang doon. Tapos ito, hanggang doon sa poste. So, yung inaapakan ni Diday. Ayan. Hanggang dyan yung ano natin, bakante na pwede pang lagyan kung ano pwedeng ilagay. Nak na, kaya klase ugma, nak. Na klase ugma te ninyo?
Hello!
Careful di kay makuan ka, nak, please.
Kuya Tutit! Alisa!
Snack muna. To kay Papa nak oh, naiyahan ko dito. Kuan na di manoy pag ano-ano na diya. Hala, ang dami ditong mga bitak-bitak na ano, hollow blocks. Ah, wala lang to. Mga ano to nila yun. Marami pa tayong grabas. Konti na lang yung buhangin. <clears throat> Time check, alas 3 na dito, guys. Buti natin, tingnan natin yung mga ano dito. Likod-likod. Ayan, so far.
Checking-checking lang tayo. Tingnan natin. Ayan. Okay naman yung mga poste natin. Wala namang signs of crack, kraken, crackness. Char. Mga crack, crack. Dito tayo sa likod. Ayan na siya. Ay, salamat Lord. Ay, thank you Lord. Salamat. Laki ng kambing nila. Okay naman dito guys. So far, okay naman yung mga haligi. Pulidong-pulido naman siya. Ito sa likod. <clears throat> Ay, salamat. Ayan. Okay naman so far. Walang medyo na crack or ano ba. Ito pala yung septic tank nila dito sa kabila. Oh, di ba? Alang septic tank dani bebay. Kani unsa man ni siya?
Gawan man na.
Singaw. Inana ra gid siya.
Buto imong safety kung walay nga na.
Inani ra gid siya permi. Ah. Wala kasi akong alam sa mga septic tank.
Gawan mo buto. Mo kuan mo Bowl sa bowl sa bowl gani.
Dito mo uplok yung bowl. Oh, Kita mo na exit.
Sa bowl ang baho.
Backfire ba?
Mga adik-adik si Muta na.
Pressure mo diya. Mo, hana.
Ituod na yung ilong.
Ah! Pasan lagi ka lagi.
Kulang na isa ka bulan,
Pero okay naman din dito sa kabila natin ng mga neighborhood guys. Wala namang dapat ipag ano, pulidong-pulido pa din. Ang laki ng bahay na to eh. Tapos mataas yung ano nila flooring. Oh. So parang ganito yung mangyayari doon sa harapan natin. Oo, maglalagay tayo ng hagdanan. And then, yan. Diretso na siya sa ano. Pulido din yung ano nila dito, oh. Mga poste, ang laki. Sa amin, hindi naman masyadong malaki. Sakto lang. Ito talaga sa kanila is parang abang din for second floor kasi ang laki ng poste. Tingnan nyo, oh, compare nyo yung poste nila sa amin. Maliit yung poste namin.
<clears throat> Ayan, oh, nasarado na dito na part. Nagutom ata tong kambing. Ay. Tapos, nandito sa likuran is meron tayo ditong metro ng tubig. Yung tubig naman guys, next naman natin yan. Aasikasuhin. Madali lang yan. Tapos dun sa ating entrance banda, kasi dito likuran yan. Meron din kaming ganyan doon. Parang metro din. So, malapit lang kung magpapakonect na tayo ng tubig. <clears throat> Napakalapit. It's either kung saan lang banda gusto natin i-connect siya. Kasi dito, marami, meron din dito eh. Masukal na dito. Meron din siya daan. Asa na ba yun? Nawala.
Gawa sana mga krak-krak sa mga kuan, mga haligi-haligi, dali ra diskarte na. Barinahan naman na, barinahan.
Hanggang dito na muna tayo and abangan na lang natin yung mga next next update.
Oh, sir, awa, mami mo trabaho karon tayo istorya.
And medyo na-relax na din ako kasi okay naman siya. Wala namang nangyaring hindi maganda or mga crack, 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 mga crack, crack, crack. So, see you sa ating next update dito sa bahay. And mag-iingat tayo lagi sa ating mga ginagawa. And thank you for always watching po. God bless!